Cashless transaction ginagamit na ngayon sa palengke ng Parang, Maguindanao del Norte. Sa buong Bangsamoro Region, ang bayan ng Parang ang kauna-unahang munisipyo na gumagamit na ngayon ng cashless transaction sa palengke at local transportation. Pero sa mga lungsod sa BARMM, nauna ang Cotabato City. Kasunod ito ng paglulunsad sa Parang ng Paleng QRPH Plus program. Ang Paleng QRPH Plus ay joint initiative ng Bangko Sentral ng Pilipinas at DILG na naglalayong isulong ang digital payment gamit ang QRPH standard, lalo na sa mga market vendor at mga tricycle operator. Sinabi ni Parang Mayor Kahar Ibay na nasa 300 na mga public market vendors, 150 mga business establishment owner at may 1,000 mga tricycle driver ang inaasahang gagamit ng cashless transactions. Tiniyak naman ni Deputy Senior Minister Dong Cosain ang suporta ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa programang ito na gagawin din sa iba pang mga bayan ng rehiyon.